Yun mga boss, kapirasong update sa ating pag-convert ng disc brake. Ayan. At na-bleed ko na siya. So kinabit ko na rin yung shifter niya mga boss. So ito naman yung diskarte ko sa shifter niya. So ayan, nilagyan ko lang siya ng alloy spacer dito, tapos flat bar na stainless. Ito dito lang. Ito lang problema natin, hindi tumapat to sa butas. So all goods naman. Ito yung kanyang fluid, diyan ko nilagay. Tapos yan. Ito yung kanyang disc brake. Alright. So pinalitan ko din nga pala yung kanyang bracket dito na alloy. Pinalitan ko siya ng alloy. Ito yung bracket niya, oh. Palitan natin ng alloy. So dito sa kabila, ito naman, ito nabunot. Ito sa kabila ay yan. So all goods din yan. So ito naman yung diskarte ko din dyan. Huwag nyo nang pansinin yung mga kalawang at sadyang kalawangin yan. Yan. Flat bar din na alloy, tapos spacer na baka lang. Alright. All goods mga boss. So kung bali wala lang tayo sa stand. <laughs> So baka makapag-upgrade tayo ng shifter. Upgrade tayo ng shifter pag may pambili na tayo mga boss. So yan yung tindig ng ating motor. Yung ating motor na pambiyahe. <laughs> Yun. Motor check. <clears throat> Yun. So pareho ng disc brake yung front natin at rear. So kaya nga pala ako nagpalit ng disc brake kasi matakaw sa brake shoe. Laging sira yung brake shoe natin, laging putol yung spring. <clears throat> So pinalitan natin siya ng disc brake. Yan. Yun mga boss. Yun lang naman. So ito pa pala ang isa nating problema mga boss. Ito. Yan. So comment nyo nga boss kung paano ang diskarte dito. Kung pwede itong unatin. Kasi inunat ko na ito, natutuwid lang siya eh. So try natin i-bend paparto para hindi siya nasabit dito. Konti lang naman oh. So pang rider to eh. Sabit pa dito sa fairings. Yan. Yan yung ating disc brake. Alright. So ayun. Kapirasyong update sa ating disc brake, ating motor. So linisan na lang muna natin to. So next natin mga boss, ito. Papalitan natin ng uh, clutch lining. So gamit kong clutch lining, it's Pits Bike. So ito siya. So ito siya mga boss. Pits Bike na pang smash. Hindi ko sure kung pasok to dito sa Suzuki G D. So nag-search lang ako sa YouTube kung pasok to. So pasok naman siguro. So hindi pa natin natatry magbaklas ng magbaak nitong side ko na to. Side crankcase ba to? Basta ito. Itong susunod natin mga boss. So yun. Thank you. Kapirasong update. Ay, wala lang pala tayong brake light. <laughs> Bibili pa tayo ng brake light switch para dito sa uh, brake pump. Alright. Uh, so yan mga boss. Sheesh.